Sir, has there been a study na po on the cost of cybercrimes for the economy? At least last year, sir.
Cybercrime affecting the economy.
Yes, sir, the cost for the economy.
Well, di ba may, ito na lang sa worldwide, I think it's 3 trillion US dollars every year in the whole world, no? Lost to cybercrimes. Yun ang naalala kong binanggit ng presidente kanina, eh, no? In those figures, sinabi niya, naalala ko yun. So by that alone, makikita mo, talagang even before, no, sa atin, historically, ang malaking krimen, theft parate, theft, pagnanakaw. Na-overtake ka na ng cybercrime. You just imagine that, no? Pero of course, dapat tama si Chief, let this be a warning to everyone. Ha? Pag-ingatan niyo po. May mga papasok diyan na, oh, kala mo kamukha-kamukha ng Facebook yung ano, sabihin niya, mag-report ka sa Facebook kasi meron kang violation. Once mapindot mo yung link nun, higop lahat yun. Tapos meron pang iba sa telepono, sasabihin sa iyo na yung bangko mo ay naka-receive ka, dapat magganito ka. Pagtawag mo pa, ito yung kinikwento na iba, pagtawag mo, may sasagot na babae. Akala mo talagang service center ng bangko. Yung pala, fake yun. Ha? Kinukuha na, hinahack na. Kaya sa lahat ng nakikinig ngayon, mag-ingat kayo, huwag kayong pindot ng pindot. No? Diyan na, it should really be, awareness is very important here sa lahat. So it's not only agencies of government, as these data will show, no pinakita ni Chief Ben, talagang ang karamihan ay estafa, eh, no? No?
Yes, sir. Swindling.
Swindling and estafa, panloloko tungkol sa pera ito. Ito at ito pa matindi. Nasabi rin kanina, yung love scam. I don't know if you've heard about the love scam, no? Yung love scam, tinitignan nila yung to the profile kung sino yung malungkot, nag-iisa, no? Ano yung music na hilig mo, ano yung hilig mo kinakain, ganito. And then yung weakness mo, doon ka pinapasok. Doon ka pinapasok. No? And then they've got talagang sindikato. Imagine that love scam is nagna number one ngayon yan, ha? Pinapasok nila. So, I guess, ang importante rito is that everyone should be aware of all of these things. Kaya nga dapat siguro, isasuggest ko magkaroon ng Zoom meeting with everyone <laughs> kung ano talaga itong mga different kind of scams so that everyone could be aware, no? Lahat ng kababayan natin maging aware po rito. Oh, basta wag pindot ng pindot ha, sa link. Once pumindot kayo dyan, mahihigop po lahat.
Sir, just last